Hello guys! This is Mile's Motovlog. So for today's video guys, ay nandito ako ngayon sa school ng aking anak. Ayan, nag-celebrate sila guys ng 25th Foundation Day anniversary ng kanilang school. Guys, yung unang palaro nila guys sa Laro ng Lahi. Yung palayok ba guys na pinapalo. So bali pagkatapos nga pala guys ng mga palaro, ayan, meron namang kunting salo-salo ang bawat section, ang bawat year. Kasama yung mga parents nila, ayan, family day bonding. Ayan guys, nag-prepare din sila ng food para sa amin, para sa mga estudyante. And then, pagkatapos niyan, magpe-perform sila guys ng cheer dance. Ayan. Bali, grade 10 yung anak ko guys. Kulay blue yung kanilang uniform and then white skirt and then white shoes, white socks. Ayan. Panoorin natin guys. Tara, samahan niyo ako.